Na Eliza Apsay at ito po ang I N C News Update sa oras na ito. Panibagong gusaling sambahan ang itinalaga sa Panginoong Diyos kaninang umaga, ang sa lokal ng Maligaya uno sa distrito ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Para sa mga karagdagang detalye, magbabalita si kapatid na Jimuel Orbase the third. Kapatid na Jimuel?
Maraming salamat, kapatid na Alaysa. Isang maganda at magarang gusaling sambahan ng lokal ng Maligaya uno ang nakita ng mga kapatid dito sa Distrito Eklesiastiko ng Cabanatuan City, Nueva Ecija. Hindi nila maitatago ang labis na kagalakan na dumalo sa pagtatalaga ng newly renovated na gusaling sambahan sa Panginoon Diyos kaninang umaga. Mula sa mga pag-awit ng pagpupuri ay naramdaman nila ang walang maliw na pagmamahal ng Diyos sa kanila. Sa panahon ng pag-aaral ng dalisay na Ebanghelyo, ipinaunawa sa kanila ng kapatid na Arnel Canicosa, Ministro ng Ebanghelyo at Iglesia ni Cristo Church of Christ School for Ministers President, ang kahalagahan ng gusaling sambahan. Tinatanaw nila na malaking utang na loob sa Panginoon Diyos ang lahat ng mga pagpapala na tinatanggap ng kanilang lokal. Anuman ang sitwasyon ng buhay nila, laging sa Diyos lamang sila sumasampalataya, umasa at nagtitiwala.
Ang gusaling sambahan laging uh, pag nakikita nila, pag may mga suliranin, may mga problema sa buhay, pumupunta sila rito para dumaing sa Panginoong Diyos, idulog ang kanilang suliranin, gaya ng naririnig natin na laging ipinapayo at pinaalala sa atin ng ating tagapamahalang pangkalahatan.
Nagpapasalamat ang mga kapatid sa Panginoon Diyos sa pagkasangkapan niya sa tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid Eduardo V. Manalo sa patuloy na pagmamahal at pagmamalasakit sa kanila. Mula po dito sa Barrio Maligaya, Nueva Ecija, ako po si kapatid na Jimuel Orbasi the third para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Maraming salamat po, kapatid na Jimuel. Abangan po ninyo ang iba pang mga balita mamayang alas sais ng gabi sa Iglesia ni Cristo News Live. Para mamalaging updated sa mga programa ng Iglesia ni Cristo News, live streams at replays, i-follow niyo po ang aming official Facebook page at mag-subscribe sa aming official YouTube channel na I N C News and Updates. At yan po ang I N C News Update sa oras na ito. Manatili po kayong nakasubaybay para lagi informed at inspired. Ako po si kapatid na Eliza Apsay. Magandang hapon po.